Marami sa atin ngayon yung mga nagpaplano na magnegosyo ngayong taong 2024. Pero kumuha muna tayo ng inspirasyon sa mga nauna nang nagnegosyo. Ang dating nagsimula lamang sa hobby ng pagtatahi ng kortina, ngayon ay naging isang malaking furniture business na. Alamin natin ang business story ni Linda Medallo dito lamang sa Negosyo Tayo.
Ang mga muebles o furnitures ang kumukumpleto sa kabuuang itsura ng isang tahanan, opisina o anumang lugar. Ang pagkakaroon at pagpili ng maganda at tamang kasangkapan sa lugar na ating pinaglalagian ay maaaring makatulong sa ating mental na kalusugan. Dahil dyan ay isang furniture business ang aming binisita upang alamin ang kanilang sikreto sa successful na negosyo.
Nakapagtrabaho ko as sales representative. Into marketing na ako. Single pa ako. Na sa mga automotive. Nang mag-asawa naman ako, eh siyempre, my husband opted me to stop my work kasi I have to take care of the kids, raising the kids. I had three sons. Ang gusto niya, maalagaan niya mga bata. Naging housewife ako for 10 years. Doon sa 10 years na yon, that I started my hobby of sewing. Yung sister ko, inalok naman ako ng manahi. Parang sideline sa bahay.
Mula sa kanyang hobbyng pananahi ay naisipan ni Linda at ng kanyang asawang si Danny na magtayo na ng sariling negosyo. At noong taong 1991 ay nagtayo sila ng curtain business na nag-expand into furniture business.
Kasi we are 11 in the family. Mahirap na pamilya. Kailangan talaga mag-strive ka sa sarili mo kasi wala ka namang inaasahang mamanahin. Kundi yung tinurong sipag ng magulang namin, yung honesty mo sa trabaho mo, dedication mo sa trabaho. At isa pa, it's my passion. Itong pananahi, parang naging, it's my life. With my brother, Mar, nandyan yung mga matatagal ko ng empleyado na tinitingnan talaga namin yung detalye. Tinitingnan namin yung quality. At araw-araw, pumapasok ako, hindi ako nagsasawa. 32 years is not a joke.
Ang ilan sa kanilang mga empleyado noong nagsisimula pa lamang sila ay kasama pa rin nila hanggang ngayon.
Yung pa rin yung mga kasama ko, nag-start ako, nakita nila yung growth kasi parang pamilya tingin ko sa kanila eh. Kailangan ng mga tao natin, kasama natin sa paglago natin.
Pero sa isang negosyo ay hindi talaga maiiwasan ang mga pagsubok.
It's so hard to keep skilled workers kasi nga, Pagka yung mga bata empleyado mo, nasusulot. Maraming opportunity for abroad, merong mga mag-o-offer na mas malaki. Yung challenges dyan, kailangan kasi ma-maintain namin yung quality. So, gusto namin yung mga tauhan ay equipped na sila, magaling na sila. Kaya yun ang mini-maintain namin.
Dito sa Negosyo Tayo, ang lagi naming tanong, bakit nga ba kailangan nating magnegosyo?
Hindi sapat kung ang nagtatrabaho ay isa lang, asawa. Minsan wala pang trabaho yung asawa mo. Bakit tayo magnegosyo? Yung kita dito sa negosyo is unlimited. Meron tayong jackpot dito. Minsan meron tayong lugi rito. But there is always time na makakabawi ka. Basta nandoon lang yung passion mo at sabi nga, eh, minsan mapapagod ka, pero huwag ka susuko. Ha? Huwag mong sukuan. Yung mga challenges na yan talagang kasama sa buhay yan. Pero ito, eh, hindi namin pinangarap na lumaki ng ganito, pero yung sa pagtsatsaga at yung devotion mo sa time mo, huwag kang manghihinayang, gawin mo lang yung tama.
Employees are the most valuable asset ng isang business. Alagaan mo ang iyong mga empleyado at aalagaan din nila pabalik ang iyong negosyo. Yan ang aral na ibinahagi sa atin ngayong araw ni Linda Medallo. Sa susunod nating episode ay panibagong business story at business tips naman ang ibabahagi namin sa inyo. Kaya naman tara, negosyo tayo!